Hi guys! Welcome back! Ang tagal naming hindi uh, nag-a-upload ng videos, no? Sobrang busy kasi. Okay, so eto na. This is it. Matutuloy din ang aming uh, bakasyon. And uh, for sure, this time, uh, mag-e-enjoy talaga ako ng husto dahil kasama ko si Kulit. Unlike nung ako'y uh, umuwi, uh, twice na akong umuwi, hindi ko yan kasama. So this time, kasama ko na siya. So, magiging masaya ang aming bakasyon. Yan, di ba? So, magi-start na kaming uh, ano, uh, unti-unting mag-prepare ng aming mga gamit eh, para pagdating ng time na yun is ano na kami, uh, prepare na, no? Hindi yung naghahabol sa oras. Kaya, happy-happy kami ngayon. So, mag-uumpisa akong uh, mag-prepare ng aming mga, siguro, dadaling mga, ano, uh, damit lang muna naming dalawa. And then the rest, uh, pag may time, isisingit ko ng isisingit hanggang dumating yung hour, uh, oras ng aming flight. Yun. <clears throat> Umpisahan ko muna sa isang maleta, guys. So, pupunuin ko muna to. Okay. And then, uh, yun nga, uh, tatlong maleta, kailangan pang mapuno. So, actually, apat siya. Hindi ko alam kung uh, mapupuno ko siya actually dahil syempre, yun na nga, uh, baka hindi ko kayanin, no? Mahirap magbiyahe, alam nyo na, pagka ang uh, kasama mo is uh, person with, ano, with disability. So, I hope kayanin ko dahil uh, hindi nga naglalakad na mag-isa, no? So, kailangan ng aking uh, mabibitbit na like hand carry is konti lang or siguro bagpak na lang. Ganon. Sana, hope na pagdating namin dyan sa Pinas is uh, hindi na ganon kainit. At least ma-experience naman namin yung umuulan, di ba? So, yung bakasyon namin, actually, hindi yung bakasyon na <laughs> masasabi dahil marami kaming dapat asikasuhin. No, marami kaming uh, kailangang lakarin. Uh, isa na nga yung uh, ano, um, pagpunta namin sa Heart Center, and then marami, marami. Pero ang importante doon is kasama ko na to, 'di ba? So, Magiging happy ang aming uh, bakasyon this time dahil medyo matagal-tagal yon, 'di ba? So, yan. So, syempre, uh, prepare tayo, no? Eh, just in case na uh, hindi mag-uulan. So, thankful ako sa nagbigay sa akin ng mga damit. Mahilig ako sa bistisa, bestida, guys, no? So, ayan, puro sleeveless yung ibinigay sa akin. Hindi tayo prepared, di ba? So, thank you sa nagregalo sa akin ng mga ganitong klase ng damit. Hindi na ako bibili. So, ito na lang yung mga uh, ito na lang yung mga dadalhin ko para isuot ko sa Pinas. O, di ba? Talaga namang uh, pinaghandaan yata eh. <laughs> Yung, yung pagbibigay sa akin ng mga damit na ganito. Kasi ito lang talaga yung hilig ko na isuot. Uh, alam nyo na, ano, um, ano ba, malamig kasi sa katawan yung ganito at saka ma, ano, uh, presko sa katawan na kumilos, no? Yan. Dito kasi hindi ko naman ito maisusuot actually dahil uh, sa labas bawal yung mga ganito unless uh, lalagyan mo siya ng blazer siguro. And uh, dito naman sa loob ng bahay, ano, hindi mo rin siya maisuot dahil sobrang lamig ng aming aircon, no? Kaya doon ko na lang sa Pinas i-enjoy ang pagsuot nito, di ba? See you soon, guys, sa Pinas. Update ko kayo. And then siguro magiging marami ang aming ma-upload na videos pagdating ng time na yon. Thank you!